Guys, oh, ang liwanag, nakakasilaw. Pero ang liit lang nito. Ito ang Sofirn ST10 Clip-on Flashlight. Ito ay isang compact flashlight na may tatlong klase ng ilaw. Ito ang ating i-review sa video nito. Welcome back sa aking channel. Ito ang kanyang box. Dito ay nakasulat ang mga specs at technical details. I-pause nyo na lang yung video kung gusto niyo basahin. Sa gilid ay nakalagay ang mga highlights ng flashlight na ito. At meron ding ibang details dito sa pinakailalim niya. Okay, so simulan na natin ang pag-unbox. Ito ang mismong flashlight. Napakakinis at mukhang matibay. Ito ang side lights at ito naman ang main light. Meron siyang clip. Ito ang USB-C cable at ito naman ang lanyard. Merong maliit at merong isang malaki. May kasama ring mga O-rings. At ang manual syempre. Iba-ibang language yan. Ito ang English. I-pause nyo rin yung video kung gusto ninyong basahin ang mga nakalagay dito. Dito makikita ang iba't ibang details ng bawat ilaw, kung gaano kaliwanag, kung gaano katagal iilaw. Ito ang general operation kung paano ma-access ang iba't ibang features ng flashlight. Bago ito tuluyang mapailaw, kailangan munang tanggalin ang papel na nasa pagitan ng battery at terminal. Ito ang battery na kasama. Ito ay size 14500, 900 mAh. Ito ay rechargeable via USB-C. Red kapag charging at green naman kapag fully charged na. May battery indicator din para malaman kung ano ang status ng battery. Pwede rin gamitan ito ng AA battery, NiCad or metal hydride o kahit anong AA na battery, gagana ito dito. Pero yung voltage indicator or yung kanyang status indicator hindi gagana kapag hindi yung original na battery ang ginagamit.
Ang sukat nito ay 69 by 33 by 20 mm at ang timbang ay nasa halos 49 grams lang. Sakto sa gaan para sa bulsa at para i-clip sa damit. Gawa ito sa aluminum alloy at napakasolid ang pagkakagawa nito. Ito ay may IP66 water resistance at drop resistance na aabot ng 1 metro. Mayroon itong clip kung gusto gawing headlamp. May kabitan ng lanyard. At may magnetic tail cap para pwede idikit sa mga metal surfaces. Maganda ito kapag gagamitin halimbawa sa pag-aayos ng sasakyan para hands-free ka. Ngayon naman ay ipapakita ko ang iba't ibang ilaw at liwanag ng flashlight na ito. Meron siyang dalawang pindutan, isang nasa taas at isang nasa baba. Itong nasa taas ang nagpapailaw ng main beam or yung spot niya, yung spotlight niya. Okay, so pagka hinold natin itong pindutan sa ibabaw, ito yung moon mode o ito yung pinakamahina. Ito ay 1 lumen at ito ay aandar ng up to 150 hours. Pag pindot ko na isang pindot, ito ay mamamatay. Then, one short press uli, ito naman yung low. Okay, itong low ay 10 lumens at 35 hours yung kaya niyang maging operation. At meron siyang 15 meters distance or yung throw niya ay up to 15 meters. Pagka pindot ko uli ng matagal, one long press ay lumakas na yung ilaw. Ito na yung medium niya. Ito ay 100 lumens at 4.5 hours ang kanyang itatagal. At meron siyang throw na up to 45 meters. And then another long press. Yan, nag-switch na siya sa high. Ito na yung 300 lumens at ito ay aandar sa loob ng 1.5 hours at meron siyang 85 meters na throw. Okay, so yan. And then mula dito, pagka pindot ko ulit siya ng long press uli, magbabalik na siya sa low. Okay? At ito, sa on state na to, pagka pindot ko ng dalawang mabilis, two press, itong pindutan na to ay mag-activate yung turbo mode. Try natin. So, ito yung turbo mode. Ito yung pinakamalakas. Ito ay 1,000 lumens at aandar siya sa loob ng 1 hour and 20 minutes. At meron siyang throw na 144 meters. Okay, at pagka nasa turbo mode ka, pag pindot mo ito ng dalawang beses uli, ay mag-activate naman yung beacon. Try natin.
Yan yung beacon. Yung beacon ay ganun din, 1,000 lumens. At yung operating time niya, walang nakalagay, eh matipid naman kasi ito, kaya pwede itong tumagal ng mahabang oras kasi nagpa-flash lang siya. Okay? One short press mula sa kahit anong mode ay magta-turn up ang ilaw except dito sa beacon at saka sa turbo. Kung ano yung huling state niya kanina, which is naka-low, pag pindot ko to ng isang pindot ay babalik siya sa low. Tingnan natin. Okay, so nagbalik siya sa low. And then another short press, magta-turn off na yan. Okay, so yun yung function nitong pindutan sa taas. Imagine isang pindutan pa lang yun, ganun na yung karami yung kanya nagagawa. And then ito namang side lights, ito naman ang pailawin natin. Ito namang pangalawang pindutan. Dalawa kasi ito, no? Isang white at saka isang red. So para mapailaw yung white ay one short press. Yon. So one short press. Ito ay flood, ano? Kalat siya, hindi siya katulad nung main beam na spot. Ito ay flood. So nakakalat yung kanyang liwanag. Okay ito sa halimbawa nagbabasa ka or meron kang ginagawa sa malapit lang, sa short distance lang, or nagre-repair ka ng sasakyan or kung ano man, doon to okay. Ngayon, para mapaliwanag, ito ay naka-low. Ang low ay 7 lumens at aandar to ng 45 hours. O, matagal na rin. And then, para ma-switch natin to sa medium, ay i-hold natin yung switch, press and hold. Yan. Ito na yung medium. Ang medium ay 75 lumens at ito ay aandar ng 4 hours. And then, another long press, magsuswitch na to sa high. Yung high naman ay 300 lumens at aandar ito ng 1.5 hours. Okay? Mula sa state na umaandar yung white, kahit ano siya, kahit naka-high, medium, or low, pag pindot natin ng dalawang pindot, itong pindutan niya ay mag-activate yung turbo. Meron din pala itong turbo. So, try natin yung turbo. Okay, yan yung turbo. Ito yung pinakamalakas doon sa floodlight niya. Ito ay 500 lumens. Ito ay aandar ng 1 hour and 20 minutes. So, medyo umiinit na nararamdaman ko. Pero aandar ito ng 1 hour and 20 minutes. Matagal pa rin yon. And then, mula sa turbo, one press ay babalik siya sa original state. Ano ba yung original state natin kanina? Hindi ko maalala. Either low, medium, high lang naman yun eh. One short press. So, try natin. One short press. O, yun. Nagpunta siya sa high. And then, pindutin natin matagal. Babalik siya sa low. Yan. Nasa low na siya. Okay. Ngayon, switch naman tayo sa red. Pero i-off muna natin. One short press para mag-off. And then, same button. Pag pindot natin ito ng mahaba, iilaw yung red. Try natin. Ayun. So, umilaw yung red.
And then, yung red na yan, saan ba magandang gamitin? Ito ay multipurpose to. Pwedeng sa nagja-jogging, pwede mo i-clip sa damit mo, or pag nagbabike, pwede mo ilagay sa damit mo rin, sa likod, para nakikita nila. Mas na, ano, pwede itong pang-warning light. Yan. Sa yung low niya, ito yung low, ito ay 3 lumens at aandar ito ng 27 hours. And then, one short press, magsuswitch to sa medium. Yan, medium. Ayan, ang liwanag, o pulang-pula. Ito ay 45 lumens, aandar ito ng 1 hour and 15 minutes. Isang short press uli, ang lakas na. Namuti na yung pula. Sa camera namuti. Pero dito sa actual ay pulang-pula. Ito ay 100 lumens, aandar ito ng 1 hour. So, ganon kalakas. At sa ganitong state na siya ay naka-on, kapag pindot mo ng dalawang mabilis itong pindutan, ay mag-activate naman yung beacon or yung flashing na kulay red. Try natin, dalawang pindot na mabilis. Yan, naging beacon siya. Ito maganda ilagay sa bike or nasa likod mo, nasa damit mo, basta sa likod, nakaharap sa likuran para pag nagbabike ka or nagja-jogging, may pang-warning ka dun sa mga sasakyan kung sakaling nandun ka sa karsada. Okay, from on na red, one long press will turn off the light. Pero nasa beacon pa tayo, no? Try natin, isang short press. Ayun, nagpunta siya doon sa original state niya na high. Isang short press, pumunta ito sa pinaka-low. And then one long press, mamamatay ito. One long press. Yun. So, yun ang functions ng isang button na to. Grabe, isang button, dalawang ilaw. Ang dami niyang nagawa, no? So, na-maximize nila yung dalawang buttons para dito sa tatlong ilaw na to. Okay? So, mamaya ay itetesting naman natin sa actual. Dun tayo sa labas. Medyo maulan pa kasi, kaya ang hirap mag-testing sa labas. Sana huwag umulan mamaya. Okay, so ngayon ay tetestingin natin itong Sofirn ST10 actual usage. Tingnan natin kung gaano siya kalinaw. Inilagay ko siya sa aking cup para hands-free tayo. So, makita natin kung ano yung kagandahan ng flashlight na ginawang headlamp. Yun ang maganda rito, meron siya kasing clip eh. Okay, by the way, pwede mo siyang i-lock, ano? Tatlong pindot. 1, 2, 3. <laughs> Kaso umilaw. Ulitin natin. Okay, tatlong pindot. 1, 2, 3. Yan, nag-blink yung dalawang red. Pag nag-blink yung dalawang red, ibig sabihin, nakalock na siya. <laughs> Kasi kaya maganda yung meron lock. Nasa bulsa ko to kanina eh. Nagtataka ako, ba't ang init ng bulsa ko? Yung pala, napindot. Dahil hindi siya nakalock, napindot. Umilaw. Ay nakatodo. So, ang init-init niya kanina. So, yun. At least, masasave mo yung battery pag nakalock. Okay, so, pagka nakalock siya, pag pindot mo, nagbi-blink siya ng dalawang red. Para ma-unlock siya, tatlong pindot. 1, 2, 3.
Okay, so yun. Unlock na siya. Nakailaw na ngayon yung main beam. Hindi ko alam kung ano to, no? Pindutin natin ng matagal. Okay, high pala yung kanina. Ito yung low. Ito yung low. And then, isang pindot pa ulit. Ito yung medium. Isa pa, and then ito yung high. Hayaan natin siya sa high. And then, maglalakad tayo. Tingnan natin kung gaano siya kaliwanag. Okay? Tara, Kobe. Sama ka. Kobe? Okay, sama natin si Kobe para meron tayong bodyguard. Let's go. Tara, Kobe. Tara tayo, Kobe. <laughs> Medyo yung camera, no? Nablur pag natatagtag. Pwede ko siyang i-off yung blur niya para hindi siya nagbo-blur. Kaso madilim. Sa ngayon, naka-night mode yung ating camera para mas maliwanag. Okay, so yan. Kita niyo ba? Yan ang bukid. Punta tayo dun sa magandang testingan ng flashlight. Okay. Lagay ko sa likod yung camera para kita ko. Yan. Try natin yung turbo mode, dalawang press. Yan, ito yung turbo, pinakamalakas. So yan, kitang-kita natin ang paligid. Minsan meron daga rito sa wire tumatawid, pero mukhang wala ngayon. Okay, so ayan. Yung tower, hindi ko alam kung kita nyo. Naiilawan. Yung electric tower. So, yan. Okay, try natin yung moon. Off ko muna yung turbo. And then, off ko muna yung ilaw. And then, hold ko siya para mag-switch sa moon. Kita nyo ba? May ilaw ba? Okay, lagay ko sa harap. Ito yung moon. Okay, ito sa ano. Pag ba yung <laughs> bagong gising ka sa gabi, madilim na madilim, makakita. Pero yung galing ka sa liwanag, pupunta ka sa dilim, parang useless itong moon, ano? 1 lumen lang yan eh. Okay, so mahina. Switch tayo ngayon sa yan, teka, lagyan natin sa low. Low, hold natin. Oh, yan yung low. Okay, pakita ko muna yung muna. Off ko muna siya. And then hold ko. Oh, ito yung moon. Ganyan siya. Hindi ko alam kung may nakikita kayo. And then, switch ko siya sa low. O, yan low. Mas maliwanag siya. And then, hold ko para sa medium. Yan naman yung medium.
Okay, hindi ko alam kung hanggang saan yung nakikita nyo. Okay, and then switch ko siya sa high. Ay, mali. High, hold. Yan, ito yung high. Okay, hindi ko pa masyadong kabisado yung pindutan, nakakalito. Isang pindutan lang yan, pero ang dami-daming combination. So, nakakalito. And then, dahil nasa high na siya, dalawang pindot ay magiging turbo. Oh, yan yung turbo, liwanag. Kita nyo ba yung tower? Naiilawan ko. Medyo napapansin ko parang ma-fog. Ayan, parang may usok. Okay, hindi ko alam. Sabagay, hindi, ito naman spotlight siya, pero hindi siya ganun kalayo. Hindi siya katulad ng SK30 na flashlight na malayo yung reach. Ito parang nasa 100 mahigit lang eh. 144 meters kung tama ba ako. Hanggang doon lang yung kanyang. Itong tower na to is nasa 80 to 90 meters ang taas ito eh. So, ayan. Hindi yung dulo, hindi na halos makita. Lalo na ngayon, maano siya, ma-fog. So, wala tayong halos makita. Okay, so yun yung main beam. Ito yung spotlight. So, yan yung kanyang tutok. Ulitin natin. Switch tayo sa moon muna. Okay, hindi pa yun yung moon. Ito yung moon. Yan yung moon. And then, hold natin para sa low. And then, hold natin para sa medium. And then, high. And then, turbo. Okay, yan yung main beam. And then, meron pang beacon. Okay, oh, yan yung beacon. Oh, hindi naman siya masakit sa mata, no? Madilim na biglang lumiliwanag. Hindi siya, ibang purpose niya. Pagka gusto mo lang, kunwari, may gamit kang iiwanan, gusto mo na iilaw-ilawan siya ng pasaglit-saglit. Okay, mga nagbabangka, ginagamit ito ng mga nagbabangka, no? Pasaglit-saglit na ilaw na ganyan, para matipid sa battery. Okay, so much for that. Testingin naman natin yung side light. Okay, so ibababa ko yung tong camera para maipakita ko na mabuti. Sige. Ngayon, testingin natin yung side light. Pipindutin ko yung pindutan sa gilid, hindi nyo naman nakikita. Basta pipindutin ko yung gilid. Okay, switch muna natin sa low. Ito yung low. Wala siyang moon. Low lang. Low. And then medium. Ayan, medium. And then high. Okay, high. And then, meron siyang turbo. Dalawang pindot. Oh, yung turbo. Hindi na halos nagkakalayo yung high at saka yung turbo. Okay, switch ulit tayo sa medium. Balik tayo sa medium. Ito yung low, ito yung medium. Yan. Ito, okay ito kapag may camping kayo, magluluto kayo, yan, walang kuryente. Pwede mo siyang magamit na nakailaw siyang ganyan. Kalat yung kanyang liwanag. Okay, may babasahin ka. Okay ito, may titingnan kang ganyan. Kalat yung kanyang liwanag. Hindi siya masakit sa mata sa isang ano, kumbaga, nakakalat, naka-flood, kaya nga flood eh. Flood yung kanyang ilaw. Tsaka maganda rito, pwede mo idikit. Halimbawa, Ito, ididikit ko siya rito. Mayroong bakal dito eh. O ito, mayroong bakal dito. Pwede mo siya idikit dyan. O yan, di ba? So, hindi mo siya kailangan hawakan. Kung sakali na gusto mo siyang nakasabit, pwede mo siya idikit kung mayroong available na bakal. And then, matibay, oh, hindi siya basta-basta natatanggal. Okay, and then, switch tayo sa, ano pa yung hindi ko napakita? Ah, yung red. Try natin yung red. So, patayin muna natin siya and then hold ko siya. Okay, yung red, hindi ko alam kung ano to. Pindutin ko na isa. Ah, ayun. Ito yung ano, ito, may nakikita ba kayo? Ito yung red, ito yung low. Ganyan siya kahina, wala halos makita. And then medium, yan. And then isa pa is yung high, yan, maliwanag. At wala na, ito na yung pinakamalakas. Yung susunod kasi rito ay dalawang pindot, magsuswitch ito sa beacon. Yun, beacon. Okay, so ginagamit ito pag magbabike, maganda ito pag nagbabike. Kitang-kita yan pag nagbiblink na ganyan, naka-clip sa likod mo sa damit, and then magbabike ka, o kaya magja-jogging ka, may ilaw. O kaya pwede hindi naman nagbi-blink, pwede naman yung steady lang, yung yan, yung mahina lang na ganyan, naka-steady lang sa likod mo, o mas malakas, medium. Yan. Naka-clip mo yung sa damit mo for safety purposes, para hindi ka mabangga ng ilaw, mas mabangga ng sasakyan, meron kang umiilaw na kulay red sa likod para kang may tail light. O, doon siya. Okay. So, na-testing na natin lahat. Balik uwi na tayo. Testing natin yung beam. Pwede ka, oh, nandito ka sa red na ganyan. Gusto mo mag-shortcut, pindutin mo agad yung pinakamataas. Yung pinakamataas, pindutin mo agad yung ilaw, yung switch para doon sa main. O, di nag-switch na siya agad, mabilis. Kuwari, nandito ka sa main, magsuswitch ka naman sa side light. So, yung isang white, pwede mo pindutin agad na isang gano'n, no? Lumipat na dito yung ilaw. Di ba may mga nagsi-shortcut siya. At ito, hindi ito napapailaw ng sabay. Yung sabay yung side at saka yung main spotlight, hindi pwedeng magsabay. So, pili-pili ka lang kung gusto mo. Side or main. Side, main, <laughs> ganyan. Talaga, salit-salit na ganyan. Okay. So much for that. Uwi na tayo. O, sige. Mangilaw-ngilaw muna tayo ito. Hanap tayo ng... Dati, usong-uso yung panggagagamba eh. Wala namang makitang gagamba ngayon. Oops. Malambot. Akala ko, nakaapak ako ng tae. Okay. So, lakad muna tayo. Tingin-tingin muna tayo. Kobe! Okay. So, para tayo nangingilaw ng gagamba. Tara na, Kobe. Asan ka, Kobe? Yan, si Kobe. Meron tayong bodyguard. Okay, so dito nagtatapos yung ating review ng Sofirn ST10 flashlight. Ilalagay ko yung link. Available naman to sa Lazada at saka sa Shopee. So, doon nagtatapos yung ating review ng Sofirn ST10 flashlight. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.